Okay guys, magandang araw sa inyong lahat. Ah, ito, titestingin natin yung tester. Binili ko sa Shopee. Nabili ko siya ng five ninety-nine. Okay, unboxing na tayo. Wow! <laughs> Tingnan natin kung may free ito. Meron siyang kasamang bag. Wala na, walang pera sa loob. <laughs> Yung kandidato hindi nagbigay. <laughs> Manual. Ito yung manual niya. Okay. Oh, may kasama pang battery. Salamat sa seller Shopee. Salamat Shopee. Anong bolto? Uh, size double, uh, triple E one point five volts. Yung kanyang ano, sama pa siya oh. Kanyang tawag dito, temperature check na tayo yan. Tsaka yung kanyang test probe. Mabigat. Mukhang maganda naman. Oh. ten ampere. Okay. At ito na siya. Maganda yung kanyang bag. Wow. Walang suspense. <laughs> Kita agad. Hmm. Hmm. May lock. Dali lang. Tapos, bubuksan na siya natin guys.
Yung battery. Lagay na natin. Pang isa. Yeah. Hmm. Okay. Stand. Zotek. Yung man kanyang model. Uh, Zotek S T one oh two. six hundred volt, one thousand volt. Kaya niya. Ilagay na natin kanyang test probe. Siyempre ito sa positive. Dito. At yung kanyang common. Dito, common. Pwede rin itong tanggalin ah. Yan. Para iwas to sa ground. Okay, on na natin. Okay. May ilaw pa oh. Dito yung ilaw. Hold lang. Magdi-D C test muna tayo guys. Ito. Tingnan natin kung accurate ba to. Nasa three point seven volt. Ito yung battery. Tingnan natin kung sira o pwede ba to. Pwede pa itong gamitin. Negative to positive. three point seven. Okay ah. three point seven nga. Buo pa to guys, buo. three point seven. Ito naman sa kaya niya. Easy. Dapat ilagay nyo sa easy para hindi masira. Tingnan natin kung ilang volt to. two thirty volt. two thirty volt dito sa amin. Okay. Maganda naman. Okay guys, magtitest na naman tayo ng ito. <clears throat> Continuity test. Lagyan natin dito sa ohms. Select natin yung buzzer. Ito buzzer. Okay.
Yan. Ibig sabihin buo pa tong wire na to. Okay naman siya. Saan naman tayo dito, dito. Tingnan natin kung buo pa to. Ganun pa rin yung procedure natin. Hmm. Mm-hmm. Walang tunog. Ito. Okay. Okay. Dapat dito walang tunog para hindi siya ground. Okay, good. Diba dito pa sa kabila, dapat wala ring sound. Okay, good pa to. Ito naman tayo sa diode. Select lang natin yung diode. Ito diode. Yan. Negative to positive. Hmm, zero point four six. Ito pa sa kabila, wala. Okay, good to. Good. Magandang klase to ah. Ito pang isang diode. Up. zero point one five. Ito yung isa. Okay, good. Saan pa? Ito. Capacitor test tayo. Nasa one hundred microfarad, sixteen volt. Check natin sa capacitor. Yan. Capacitor. Okay, charge muna natin. Charge muna natin sa zero. Ito, okay. Then check. Sa one hundred to eh. Sa one hundred microfarads. So, one oh six, one hundred six microfarads. So, ibig sabihin buo to. Okay. Ayan. Yung ito, resistor. Uh, one hundred. one hundred. one hundred ohms. Okay. Ito nasa ohms tayo. Tingnan natin kung one hundred ohms to.
ninety-nine. Okay, pasok pa to kasi meron pa naman tayong negative at saka positive tolerance. Okay, good pa to.